Nonsense daw kayo, sabi ni Mister Willie Revillame. Medyo may uh, konting galit itong kanyang um, statement na ito. <laughs> Siyempre, gusto kasi ngayon yung mga artista na medyo palaos na, yung iba totoong laos na talaga, wala na sigurong nahihita sa pag-aartista, kaya pagiging politiko na lang ang susunod na hakbang. Kasi yan lang sa tingin ko yung magka-level eh. Level na, ibig kong sabihin, pagdating sa kitaan, <laughs> maliit man ang sweldo ng politiko, eh alam nyo na, maraming paraan, di ba? Kaya walang ibang choice etong mga palaos, yung wala na halos uh, mga projects sa entertainment industry, na politika naman ang pasukin. Dahil nakikita nila na lucrative din ang pagiging politiko. <laughs> Kaya nasabihan kayo ni Mister Willie Revillame, wala sa sa akin, I mean, uh, walang problema kung ang isang artista, kung ang isang entertainer ay tatakbo. Wala po talaga. Ang tinatanong or ang punto kasi ng mga netizens dito, may mga entertainer, may mga artista na ang alam talaga ay hanggang pag-aartista lang. Meron namang mga artista na talagang may kakayahan na mamuno ng isang probinsya at lalong-lalo na pwede ring mamuno ng ating bansa. Pwede yon. Pero wag mo kasing lahatin, Mister Willie Revillame. Yung sinasabi niyo po na nonsense ang mga botante, nakikita namin mas nonsense kayo dito sa inyong reasoning na ito. Kasi ang sabi niya, sa kampanya daw, hinahanap natin ay artista. Pag nanonood kayo ng sinihan, sino ang pinununood daw? Artista rin daw. 'Di ba? Pag nakikinig daw ng music, entertainer ang hahanapin at pakikinggan. Natural lamang yan. Hmm, natural lamang yan. Ibang usapin to eh. Entertainment, showbiz, ang pinag-uusapan dito. Kaya lang kasi, ang pagpasok sa politika, ibang usapin din yon. Hmm. Tapos pag tumatakbo daw kasi itong mga entertainers, itong mga artista, gustong magserbisyo, ayaw daw ng mga kababayan natin. Ang tanong kasi, serbisyo talaga ba ang iniisip nyo kung kayo ay pumapasok sa politika? I mean, etong mga artista, karamihan kasi hindi. Karamihan, katulad ng una kong sinabi, na dahil wala nang mahita sa pag-aartista, wala na sigurong kita sa pag-aartista, ay pinapasok na lang ang politika. Might as well take advantage na sila na ay may pangalan. Yan ang totoo.